Hello, good day! Ito ang guide para sa build ng Scout. Okay. Simula tayo sa stats. Nilalagyan ko Dex para sa A Q, para hindi ako mahirapan sa M Q. Pwede mo lagyan yung strength para sa attack, yung grit para kumunat, yung int, hindi ko nilalagyan yan. Agi para sa mga e-, evasion, hindi ko rin nilalagyan yan. So ayan, Dex. Para makatulong sa main quest. Para makaangat ng map, pagpa-farm, yan. Sa mga options ng weapon, ang kukunin mo ay yung increase damage, tsaka yung physical. Dahil physical ang scout. Sa shoes, kinuha ko Eva. Gloves, dito makukuha mo yung A Q. Dapat physical A Q. Walang iba. Maganda sana kung purple. Pero level seventy pa ako magpapalit. So, nag-iipon pa ako. Ito. Ayan. Dito naman. Physical pen. Alin sa dalawa? Magical tsaka physical. Armor. Reduce ba sa nilagay ko para sa boss hunt? Pero pwede ka kumuha ng ano dito, H P. Tsaka yung common monster para sa M P. Sa headgear, ang kinukuha kong sub-option dito, physical pen. Okay. Pero mas maganda sana kung makuha mo red yung rarity, ancient, or purple. Sa axe naman, wala, di ko na pinili ito. Napulot ko lang sa boss hunt yung mga axe. Dahil F two P lang. Ano nga ba ang binibenta ko? Mga token, armors, kung ano-ano.
Sa skill, ang una kong binili, binili ko lahat sa Archer. Sa Scout, wala pa akong pambili. Pero maganda dito as yung attack speed. Yung mga passive, maganda ang mga passive. Yun ang unahin ko. Tapos kukuha ko ng isang A O E. This A O E. Okay. Para sa aking mount, ito lang, rare. Max H P. Sa pet, ito. Increase damage to common monster. Costume. Isa lang naman yung ano ko, ancient costume. Ito. Ito yung nakuha. So, that's it. Thank you sa mga nanood. Don't forget to subscribe.